Yo, what's up mga kaibigan, Sir Dan here. So nandito po ako ngayon sa Naga City. So makikita po ninyo na andyan po ang Wellprint. Ano po? Sa Wellprint, katapat po niya ay ang Coca-Cola. Tama ba? Ay, sorry. Pepsi pala, Pepsi. So nandito po ako ngayon. So meron po akong uh, dalang isang tissue kung saan sa, sa loob po nito ay meron po itong laman na papremyo. So yun po ano, abang-abang na lang po kung saan ko po ito ilalagay. So uh, dito ko lang po yan ilalagay sa part na yan. So hanapin nyo na lang. So sige po, ilalagay ko na. So itong tissue pong ito ay uh, ilalagay ko kung saan, siguro dito. O kaya naman dito sa part na yon. So yan po ay, nandito po ay Pepsi. Ito naman po ay Wellprint. So yon, dito po yan sa may Concepcion Grande na andun po yung barangay hall sa part na yon. So ayan. So itong tissue pong ito ay ilalagay ko lang po siguro dyan, dito sa part na yan. Yan, dyan na lang para sa may bato. Tatakpan ko na lang ng bato, hanapin nyo na lang. So dyan po ano, lalagay ko yan dyan. Lalagay ko na lang po ito dito. Siguro ilagay ko sa, ilagay ko dito sa may, dito, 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 sa part na to. Okay. Isusuksok ko yan dyan. Para hindi malaglag, isuksok ko pa ganun. Okay. Tatakpan natin ito para hindi masyadong kita. Para safe. Guys, so nailagay ko na. So naandyan lang yan sa part na yan. Oh. Dyan, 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 dyan. Okay, so natatakpan po yan noong parang sa uh, milk tea ba yun? Okay, basta pinasok ko yun sa isang ano, sa isang plastic. Diyan na, dyan, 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 dyan sa part na yan. Okay, hanapin nyo na lang. Sir Dan out. God bless. So paunahan na lang po kayo. Then comment po ng unang makakuha. And then pa-share and follow na lang po ng aking page, Sir Dan T V, para sa susunod nating treasure hunting. Okay, God bless!